Ito na yung puto maya natin. Ayan. I-mold natin dito sa Tupperware. Gagawa tayo ng puto maya. Kakanin. Ito yung mga ingredients natin. Sangkap natin. Black sweet rice, um, regular sweet rice, at mayroon tayong dalawang coconut milk, at lagyan natin ng konting sugar at konting salt, at ginger, at konting anis. Yan lang guys, umpisa na tayo. Isaing na natin yung sweet white rice natin guys. I-half cook natin. At dito ko na i-mix ang lahat na mixture. Nandiyan na yung anis natin, oh. Kunting anis lang, pabango. Hindi marami. Tapos lagyan natin ng kunting asin. Kunti lang. Saka kunting white sugar. Hindi kailangan matamis, kailangan matabang. Kunti lang yung sugar. Tapos yung ginger, ginawa kong paste. Binlend ko. Yan na. Yan. Isaing lang natin to guys. Ang black rice guys, kailangan pakuluan. Matagal to siyang lumambot. Kung ihalo mo doon sa ano, sa puti na sweet rice, hindi ito ano, titigas to. Kailangan pakuluan mo to, pati, palabutin mo dito sa ano, sa ibang pot. Itong sweet rice, black sweet rice, ito yung magpaganda ng texture ng puto maya natin. Magbigay siya ng kulay. Ayan, kinumbine ko na silang lahat. Yung black rice, saka, I mean, black sweet rice at white sweet rice, saka yung gata. Tapos lulutuin pa natin. Ayan. Ayan. Luto na. I-mold na natin. Ayan na guys, oh. Minold ko na.
Itong ginawit, ginamit ko maliit na Tupperware. Yan. Yan na yung puto maya natin, guys. Sarap to sa tsokolate. Ito na yung puto maya natin. Yan. I-mold natin dito sa Tupperware.